Hello guys, mga idol, ngayong araw na to idol, punta kami doon sa kabilang baryo, doon sa aking kapatid. Ah, mamimista kami. Ah, dito kasi idol, ah, ngayong May, ah, marami yung barangay, bara-barangay yung piyesta dito. Ah, doon sa amin, sa aming barangay is Sisip. Susunod na rin dito sa barangay na aming pupuntahan. Ito mga kasama ko idol, mga kapatid ko, mga pamangkin. At kami mamimista dun sa aming kapatid na isa. For the first time din nung kapatid kong dalawa na makapunta dito. Kaya sinama na namin. Dito kami sa, yan, mga mangroves yan mga idol. Ah, puro yan mangroves, lahat yan. Ah, pag di mo alam yung daan dito, mawawala ka idol. Ah, yun dito lang idol. Thank you. Salamat.